Kumusta, mga kaguro? Tuloy na tuloy na nga ang 7,000 na medical allowance ng mga government personnel. Pero ang malaking tanong, cash ba itong makukuha o hindi? Tatalakayin natin yan sa videong ito. Dito po ulit tayo sa bagong press release ng DBM ngayong January 2, 2025 na may pamagat na DBM Sec Mina Pangandaman approves guidelines on the grant of medical allowance to qualified government personnel. Nandito ang unang bahagi ng press release at sinasabing DBM Secretary Mina Pangandaman has approved the issuance of Budget Circular Number 2024-6, which provides the guidelines, rules, and regulations on the grant of the medical allowance to qualified civilian government personnel beginning fiscal year 2025. Tingnan natin ang isang bahagi ng interview kay Sec Mina. Sinabi niya na, "This is a promise fulfilled. Matagal ko na pong pangarap ito para sa ating mga kababayan. Pagpasok po ng 2025, maaari na po silang makatanggap ng medical allowance para makatulong sa pagkuha nila ng HMO para sa kanilang health-related expenses o gastusin." Nakikita po ba ninyo ang term na HMO dito sa interview? Dito na magbabago ang lahat dahil ang medical allowance po ay maa-avail lamang natin bilang HMO para sa ating health-related expenses at gastusin. Pero huwag mag-alala dahil babanggitin ko mamaya ang mga exemptions. Dito nga sa press release, nakasaad na the medical allowance may be granted in the form of HMO-type product coverage, which could be availed by either government agencies concerned or their respective employees' organizations or groups. Ibig sabihin, hindi pwedeng basta-basta makukuha ang allowance na ito kung walang HMO insurance provider at kailangan ikaw ay talagang nakaranas ng sakit at nagpadoktor o kaya naman ay nag-undergo ng laboratories or diagnostic test na gamit ang HMO. Sa mga may dating HMO na, siguro hindi na bago sa kanila ito. Ngunit sa mga katulad kong never pang nag-avail ng isang HMO plan, dati talagang wala din akong idea about this. Kaya naman, tingnan natin kung ano ang sinasabi ng isang article tungkol sa HMO. Sinasabi dito na a health maintenance organization or HMO plan is a type of health insurance that provides its members with comprehensive medical services for a fixed monthly or annual fee. In the Philippines, an HMO often complements PhilHealth coverage, meaning you can use this plan to cover a percentage of the cost during medical emergencies.
So parang halimbawa, nagkasakit ang isang employee, tapos sa billing, may hindi na-cover ang PhilHealth na amount, so pwedeng gamitin ang medical allowance, which is an HMO, para mabayaran ang other bills. Mayroon namang exemptions dito kung saan pwedeng makuha na cash ang allowance. It can also be in cash form for those who will avail their own or pay/renew their existing HMO type benefit. And for those who paid their medical expenses, such as but not limited to hospitalization, emergency care, diagnostic tests, and medicines, due to the difficulty in acquiring HMO product given the following. First, their localities slash communities are identified as geographically isolated and disadvantaged areas. Second, their localities have no adequate HMO branch or office of a licensed HMO company. Or third, the application of the personnel concerned in acquiring HMO coverage has been denied by an HMO company. Such arrangement, however, is without prejudice to the preference of employees to opt out from group purchase and individually avail of another HMO product. So, ibig sabihin, pwede naman daw pong i-cash, lalo na sa mga malalayong lugar. Kapag siguro ikaw ay nagkasakit, pwedeng reimbursements ang magiging way to avail your expenses. Halimbawa po ako, meron akong iniinom na mga maintenance. So siguro naman, kapag meron akong reseta at yung resibo ng binili kong gamot, baka naman pwedeng yun na yung gamitin ko para ma-avail ko yung medical allowance. So siguro ihanda-handa natin yung mga resibo or medical certificate, mga lab results as proof of medical expenses. Siguro sa mga susunod na araw, magkakaroon din tayo ng orientation sa DepEd tungkol sa medical allowance na to. Ngunit kung gusto ninyong aralin pa ito ng husto, basahin po ninyo ang Budget Circular Number 2024-6. So dito na po nagtatapos ang ating video. I hope nakatulong po ito para maliwanagan kayo tungkol sa 7,000 worth na medical allowance. Salamat sa panonood, mag-like at mag-comment at huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel. Paalam!